Lumaking may marangyang pamumuhay itong si Isagani at masayang masaya kapiling ang kanyang buong pamilya. Ngunit bigla na lang naglaho ang lahat ng kanyang tinatamasang kasiyahan ng isang araw, sakto mismo sa kaarawan nitong si Isagani, nang papauwi na ang mga ito galing sa outing sa pag-celebrate sa kaarawan ni Isagani. At nagresulta ngayon sa pagbangga ng kanilang sinasakyang kotse sa kasalubong nitong isang truck. Anim na buwan matapos na aksidenteng yon, nagising itong si Isagani mula sa pagkakoma. At sa nasilayan niya'y di nga itong si Isagani makapaniwala. Pagkagising kasi nitong si Isagani, ay nagtaka siya kung bakit nasa hospital ito. Dahil ang huling natatandaan niya ay masaya sila kasama ng kanyang pamilya na papauwi ng kanilang tahanan. Agad namang pinatahan itong si Isagani ng mga nurse na nandoon sa sandaling yon at ipinaliwanag sa kanya ng kanyang tita Cora kung ano ang totoong nangyari. Habang nakahiga nga itong si Isagani, ay doon na sinimula ng kanyang tita ang pagkukwento. Isagani, di ko nga din alam kung saan ko sisimulan ng pagkukwento ko sa'yo. Pero sisikapin kong mapaintindi sa'yo ang mga nangyari anim na taon nang nakalipas. Isagani, araw ng kaarawan mo noon at masaya ka kasama ng pamilya mo na dinaos ang iyong kaarawan sa labas. Ngunit sadyang mapagbiro ang tadhana dahil nang pauwi na kayo ay nakatulog ang iyong ama habang minamaneho ang inyong sasakyan at nabangga niya ang nagraragasang truck na kasalubong nyo. Agad na kinuha ng Panginoon ang iyong ina at ama, Isagani. Lumaban pa ang tatlo mong mga kapatid, ngunit pinawian din ng hiram na buhay makalipas ng ilang araw. Akala nga din namin ay bibigay ka na, Isagani. Ngunit sadyang palaban ka at hindi ka bumitaw sa laban. Inabot nga lang ng anim na buwan bago ka nagmulat, Isagani. Medyo matagal din ang naging laban mo, Isagani. Pero ngayon ay masaya akong makitang nasa maayos ka ng kondisyon. Magpakatatag ka, Isagani, at lakasan mo ang loob mo, kwento ng kanyang tita Cora. Matapos ngang marinig ni Isagani ang kwento ng kanyang tita Cora, ay hindi matigil ang pagluha nitong si Isagani dahil sa namiss niya ng sobra ang pamilya nito. Nangyari ngang niyakap na lang siya ng tita Cora nito. Pagkagat ng dilim sa araw na yon, ay ginawang magpaalam pansamantala ng kanyang tita Cora dito kay Isagani. Nauwi muna ito saglit ng kanilang bahay para kumuha ng kanyang damit na isusuot.
Dahil sa ilang araw na din itong hindi nakakauwi sa kanila. Pagkarating nga nitong si Cora ng kanilang bahay, ay agad siyang kinausap ng asawa nitong si Hiro. Matamlay kaya ta, mahal ko. May problema ba? Huwag mong sabihin bumigay na din si Isagani. Ay nako ayon, gumising pa talaga. Nasayang lang ang mga sakripisyo ko. Akala ko pa naman, mapapasa akin na ng tuluyan ang mga ari-arian ng kanyang mga magulang. Pahamak talaga tong si Isagani. May malapusa ang buhay. Nainis na sambit ni Cora. Naisip ko nang mangyari ang mahal. Kaya gumawa na agad ako ng paraan para dyan. Tingnan natin kung tatagal yang si Isagani. Ipaubaya mo na yan siya sa akin, mahal. Saad naman nitong si Hiro. Dumaan nga ang mga araw at tuluyan ang nakalabas ng ospital itong si Isagani. Napilitang magpakita ng masayang emosyon itong si Hiro at Cora kay Isagani nang siya ay dumating na ng kanyang tahanan. Malaki ang pinagbago sa gawi nitong si Isagani sa sandaling yon dahil na rin siguro sa epekto ng pagkabagok ng kanyang ulo nang sila'y nadisgrasya. Inisip naman iyon ni Hiro na opportunity para sa kanyang binabalak na masama dito kay Isagani. Dahil sa bahagyang naging isip bata itong si Isagani, kung kaya't nagawa siyang lokohin ng kanyang tita Cora at Tito Hiro. At grinab ang pagkakataon na papirmahin itong si Isagani ng mga dokumento. Wala namang kaalam-alam itong si Isagani na malilipat na pala sa kanyang tita Cora ang pagmamayari ng kanyang ari-arian kapag kanya iyong pinirmahan. Nangyari ngang nagawang pumirma nitong si Isagani at masayang masaya itong si Cora at Hiro sa kanilang nagawa. Cheers, mahal! Tagumpay ang ating plano. Sa wakas, napasa atin na din ang ari-arian na matagal na nating inaasam-asam. Bumunga na din ang ating sakripisyo at paghihirap. At di yun mangyayari kung di dahil sa'yo, mahal. Magdiwang tayo ngayong gabi para sa ating tagumpay, sambit ni Cora. At simula nga sa araw na yon, na pumirma itong si Isagani, ay doon din nagbago ang pakitungo sa kanya ng kanyang tita Cora at Tito Hiro. Ginawa na ng dalawang tratuhing utusan itong si Isagani sa kanyang sariling pamamahay. At ultimo pagkain niya'y dapat na niyang pagtrabahuhan.
Mabuti na lang na kay Isagani pa rin ang simpatya ng mga katulong at ginawa ng mga itong patagong tulungan itong si Isagani. Patago nga ng mga itong binibigyan ng makakain itong si Isagani dahil sa mga tira-tira lang ang palaging pinapakain sa kanya ni Hiro. Pinaparusahan kasi nitong si Hiro ang mahuhuli niyang tumutulong kay Isagani, kaya ganoon na lang ang takot ng mga katulong na baka mahuli. Mahigit isang taon din ang pagmamaltrato ng dalawa kay Isagani hanggang sa gumawa na ang isa sa mga kasambahay ng paraan para itakas itong si Isagani sa kanilang mga kamay. Sinadya nilang gabi itakas itong si Isagani nang mahimbing nang natutulog itong si Cora at Hiro. Wala namang tanong-tanong na sumama itong si Isagani at kasabay na tumakbo papalayo ng mansyon yung dalawa. Ngunit sa kasamaang palad, sanhi ng sobrang pagmamadali nilang dalawa, ay hindi nila namalayang meron palang sasakyan na mabilis ang takbo patungo sa kanilang direksyon. Papatawid na ng kalsada yung dalawa sa sandaling yon nang biglang nahagip ng sasakyan yung kasambahay. Gulat na gulat itong si Isagani sa biglang nangyari at nagkaroon ng trauma sa kanyang ngayon lang na na-witness. Iyak ng iyak sa sandaling yon itong si Isagani. Ngunit dahil sa takot niyang baka maabutan siya doon ng kanyang tito at tita, kung kaya't kahit masakit sa kanya, ay napilitan na lang siyang magpatuloy sa paglalakad. Simula nga sa araw na yon, ay naging palaboy-laboy na lang itong si Isagani at umaasa lang sa panglilimos ng pera para meron siyang makain. Naging kaawa-awa ang sitwasyon nitong si Isagani at kung ano-anong mga pasakit ang kanyang mga pinagdaanan. Samantalang nagpakasasa naman sa yaman ng kanyang mga magulang itong kanyang Tito Hiro at Tita Cora. Hindi na nga ng mga ito inintindi pa itong si Isagani dahil sa inakala na ng dalawang wala namang kakayahang mang-agaw ng yaman ang isang baliw. Ngunit isang araw, habang naghahalukay itong si Isagani ng mga itinapong mga tira-tirang pagkain, ay laking gulat niya nang may mabuksan siyang isang supot na puno ng pera. Nagdalawang isip pa nga itong si Isagani sa sandaling yon, dala ng pagkalam ng sikmura nito. Ngunit mas nangibabaw sa kanya ang pagkamabuting tao at ginawa niyang dalhin sa isang presinto ng mga pulis yung perang kanyang napulot.
Napahanga kay Isagani yung mga pulis sa ginawa nito. Nagresulta pa nga iyon na naging tampok itong si Isagani ng balita sa radyo. Hindi naman dumating sa kanyang tita at tito yung balita-balita, yung bali-balita. Dahil sa hindi naman namang, dahil sa hindi naman ang dalawa nakikinig ng radyo. Ngunit nagtaka yung lalaking may-ari ng pera nang marinig nito ang pangalan ni Isagani. Bago lang din naman kasi siya sa lugar dahil sa pumunta lang ito doon para magbakasyon. Ginawa ngang puntahan ng lalaking yon si Isagani at nang magkaharap na ang dalawa ay laking gulat ng lalaking yon nang ang kanyang nasilayan ay ang kanyang kababatang si Isagani nga. Napalapat ng kanyang kamay yung lalaking yon sa kanyang mukha, sabay buntong hininga nito. Kung hindi pa ako umuwi ng bansa, hindi ko pa ito malalaman. Napakaganid nyo, Tita Cora. Mga maling impormasyon pala ang binibigay nyo sa amin. At kami namang mga ototo ay paniwalang paniwala sa inyo ng asawa mo. Humanda kayo sa akin at pagbabayaran nyo tong ginawa nyo sa kasin kong si Isagani, sambit ng lalaking yon. Labis na naawa yung kasin nito kay Isagani at minabuti niyang kunin na itong si Isagani para bihisan. Agad na isinumbong ng lalaking yon ang pinanggagawa ni Cora kay Isagani. Ngunit imbis na kumprontahin itong si Cora, ay nag-isip ng magandang plano ang mga ito. Minabuti muna nilang alagaan itong si Isagani para bumalik ang dati niyang sigla. Ginawa nila iyon dahil sa gusto nilang itong si Isagani mismo ang gumanti sa dalawa. Mabilis na dumaan ang mga araw at isang taon na ang lumipas matapos nilang alagaan si Isagani. Nangyari ngang bumalik ang sigla nitong si Isagani at muling bumalik sa kanyang katinuan. Dahil doon, kung kaya't minabuti na ng kanyang kasi na si Louie na isama itong si Isagani sa kanilang plano. Ginawa nga nilang papuntahin si Isagani sa bahay kung saan nakatira yung Tita Cora at Tito Hero nito. Nang kumatok na itong si Isagani sa pinto, ay agad naman siyang pinagbuksan ng kanyang Tita Cora na kasalukuyang nagyoyoga sa sala. Nang kanyang ang masilayan na si Isagani pala ang kumakatok sa labas, ay nanlaki ang mga mata nito na hindi makapaniwala. Sunod namang lumabas itong si Hero na nagpakitang masaya sa pagbabalik ni Isagani.
Ginawa nga niya itong si Isagani na i-welcome sa kanyang pamamahay at pinaupo sa sala habang bumalik muna siya ng kusina para ipagtimpla si Isagani ng kape. Tahimik lang si Isagani sa sandaling yon habang nakaupo at nagmasid-masid sa paligid kung ano na ang mga pinagbago sa kanilang bahay. Nang maya-mayay, bumalik na itong si Hero na may daladalang tasa ng kape at iniabot niya ang isang tasa dito kay Isagani. Malugod naman niyang tinanggap ang kape na iniabot sa kanya. Ngunit hindi niya muna iyon ininom dahil sa nag-uusap pa sila ni Hero. Alam mo, matagal ka na naming inantay, Isagani. Ginawa naming hanapin ka pero hindi ka namin mahagilap. Nagawa na nga namin ang lahat-lahat pero wala talaga. Pero hindi kami nawala ng pag-asa na balang araw ay babalik ka. Kaya habang wala ka pa ay minabuti na lang naming i-maintain ang ganda ng bahay nyo. At ngayong nandito ka na, at pagkukunin mo na sa amin yung bahay ay malugod naman naming ibibigay ito sa iyo. Basta sinasabi namin sa iyong masaya kami na bumalik ka na. Pagkukunwaring sambit ni Hero. Sa kandahaba nga ng mga kwento sa kanya ni Hero, ay nakaramdam ng uhaw itong si Isagani at ginawa niya sa wakas na inumin yung tasa ng kape na iniabot sa kanya ni Hero. Matapos ngang lunukin ni Isagani yung iniinom na kape, ay agad itong bumagsak galing sa pagkaupo at nangisay-ngisay sa sahig at bumubula yung kanyang labi. Nang masilayan nga ni Hero yung nangyari kay Isagani, ay agad itong tumawa ng malakas na nakakatakot. Poor Isagani, hindi ka pa rin talaga nadala. Kung hindi ka na sana bumalik pa dito sa pamamahay na to, ay hindi mo na sana sasapitin niyang malungkot mong kamatayan. Pareho lang kayo ng nanay at tatay mo, mga uto-uto. Kaya mabilis kong naagaw sa inyo yung yaman nyo. Naway maging masaya kayo dyan sa kabila, sa reunion nyo. Magdiwang tayo, Cora, dahil wala nang tinik sa mga lalamunan natin. Lahat sila, nadispatsa ko na. Tayo na ang magmamayari ng lupaing ito. Nakatawang saad ni Hero. Samantalang natulala naman itong si Cora ng kanyang masilayan ang pangyayari at nanginig sanhi ng takot at kaba. Nang mayamayay habang nagdidiwang itong si Hero at si Cora ay sunod na nagdatingan yung kasin ni Isagani at si Louie.
Yung cousin ni Isagani na si Louie, kasama ang magulang at kakilala ng mga ito. Nanlaki ang mata ni Hero sa sandaling Nanlaki ang mata ni Hero sa sandaling kanyang masilayan itong si Louie at iba pa na papasok na ng bahay. Kung kaya't agad niyang itinago yung katawan ni Isagani sa may kusina. Matapos niyang gawin iyon, ay sunod naman itong hinarap itong si Louie. Louie, my friend, napadalaw ka yata. Mahinahong saad ni Hero. Itatanong ko lang sana kung napadpad ba dito si Isagani. Baka may alam ka sa kinaroroonan niya, tugon naman ni Louie. Sasagot pa sana si Hero sa sandaling yon nang bigla siyang putulin ng isang boses. Napakagaling mo talaga, Hero. Pinabilib mo ako. Pero kulang ka pa. Practice pa. Napalingon si Hero sa boses na yon sa laking gulat niya sa kanyang nasilayan na nakatayo at buhay na buhay itong si Isagani. Mahina ka pa, Tito Hero. Sa una pa lang ay nababasa ko na ang galawan mo at nalalaman ko nang may binabala kayong masama. Kaya imbis na inumin ko yung tasa ng kape, ay minabuti ko na lang na itapon iyon. At nagpanggap akong namatay sa ginawa mong kape na may lason. Galit na sambit ni Isagani. Sa sandaling yon ay nanginig na itong si Hero at hindi na malaman ang kanyang gagawin. Naiyak na lang itong si Hero at Cora nang simula na silang damputin ng mga pulis. Nangyari ngang nakulong itong si Hero at Cora sa ninang kanilang ginawa. Maraming salamat sa inyo, Tita Brenda at Louie. Kung di dahil sa inyo ay hindi hindi ko mababawi sa kanila itong pagmamayari ng papa ko. Habang buhay ko itong tatan- habang buhay ko itong tatanawin na isang utang na loob. Seryosong saad ni Seryosong saad ni Isagani. Wala na yon, Isagani. Masaya na din kaming natulungan ka namin at masaya kami makita kang nabalik na sa iyo ang dapat na sa iyo. Paano ba yan? Mag-iingat ka, Isagani, at babalik na kami ni Mama na. At babalik na kami ni Mama sa abroad, tugon naman ni Louie. Simula nga na mabawi ni Isagani yung kayamanan na para sa kanya, ay ginawa niyang ay ginawa niya itong alagaan at palaguin. Mga ka-explorers, hindi sa lahat ng oras, pag mahirap ang tao ay mukhang pera na ito. Minsan, sila pa nga ang may mabuting puso.